Congressman Roman Romulo, kay uh, Councilor Angelo De Leon, kay uh, Ma'am Tess ng uh, L C R, sa mga kasama po natin sa L C R, maraming salamat po sa inyo. Uh, sa mga kasama ko sa Mayor's Office, magandang umaga din po. At syempre pinaka-importante sa mga ikakasal ngayong umaga, sa mga magulang, uh, iba pang mga kamag-anak, ninong, ninang, ang mga ikakasal, uh, good morning din po sa inyo. Pero bago po ang lahat, nais ko lang pong uh, tanungin ang mga ikakasal natin, ang mga magsigirog na uh, pagtitibahin natin ang inyong pag-iisang dibdib sa maiksing seremonyang sibil ngayong umaga. Uh, handa na po ba kayo? Parang banda dito, hindi po ako kumbinsido. Baka ibang tanong po dapat, sigurado na po ba kayo? Okay, kung sigurado naman po kayo, meron po tayong uh, tatlumpung uh, couples o pares ngayong umaga. Sana ay totoong handa at sigurado na po kayo. Hindi po ako magbibigay ng marami pang uh, payo, ano? Uh, kung kailangan niyo po ng mga payo, nandiyan naman po ang mga magulang, ninong, ninang ninyo. Uh, si Congressman Roman at si Councilor Angelo, pwede niyo rin po hingan ng payo mamaya. <laughs> Uh, ako po, hindi naman ako makakapagbigay ng maraming payo dahil wala pa naman po akong asawa. Ano? Kaya dire-diretso na po tayo, tuloy-tuloy na po tayo. Maiksi lang naman po ang seremonyang sibil natin. At uh, pagkatapos po ng seremonyang sibil, ay may konting handa po tayo sa court na lang po kasi hindi na po kasya dito sa multi-purpose natin. Hindi ko na patatagalin pa, magsisimula na po tayo. Hinihiling ko na tumayo ang tatlumpung pares natin. Pasalamat din tayo sa Diyos dahil uh, maganda-ganda ang panahon ngayon. Ano? Medyo umaambon-ambon, pero hindi kagaya ng nakaraang mga araw. Uh, medyo malakas ang ulan dahil sa habagat. Uh, nakikisama po ang panahon ngayon. Sana tuloy-tuloy hanggang mamaya, hanggang makauwi po kayo, hindi po umulan ng uh, malakas. Paalala ko lang po sa inyo, sabi ko po hindi ako bibigay ng payo, pero kailangan ko magbigay ng konting paalala na ang kasal ay hindi lamang isang kontrata na pag ayaw na ninyo ay pwede lang pong basta punitin na lang uh, para mawalan ng bisa, kundi ito po ay espesyal na kontrata na panghabang buhay. Sa kasal ay nagsasama ang dalawang tao para magsimula ng isang pamilya.
Kung meron man dito na may anumang balakid para ang magpares na naririto ay hindi dapat magpakasal ngayon, ay magsalita na. Kung hindi, habang buhay na itikom ang bibig at tumahimik para sa kapakanan at katahimikan ng lahat. Bago magsihiro, pagtitibayin na po natin ang inyong pag-iisang dibdib ng naayon sa batas. Hinihiling ko na mag-harap po kayo sa harap nilang lahat, sa harap ng pitong mga piling saksi. Pakisagot lang po ang mga sumusunod na katanungan. Una po, sa ating mga binibining ikakasal o sa ating mga bride, pumunta ba kayo rito ng kusang loob na walang sino mang nagtulak o nag-udyok sa inyo upang makipag-isang dibdib? Ganon din po sa ating mga ginoong ikakasal o sa ating mga groom, pumunta po ba kayo rito ng kusang loob na walang sino mang nagtulak o nag-udyok sa inyo upang makipag-isang dibdib? Lakasan lang po ng konti para sigurado po tayo. Opo. Muli po sa ating mga binibini, tinatanggap ba ninyo ang ginoong nasa harapan ninyo ngayon para maging asawa ayon sa seremonyang sibil na ito? Binibigay niyo ba ang inyong sarili bilang asawa ng inyong pakakasalan? Tinatanggap niyo ba siya bilang kabiyak panghabang buhay? Sa ating mga ginoo, tinatanggap ba ninyo ang binibining nasa harapan ninyo ngayon bilang asawa ayon sa seremonyang sibil na ito? Binibigay niyo ba ang inyong sarili bilang asawa ng inyong pakakasalan? Tinatanggap niyo ba siya bilang kabiyak panghabang buhay? Mga ginoo, ilabas po ang mga singsing. Bigkasin ang mga sumusunod na kataga habang sinusuot ang singsing sa palasingsingan ng kaliwang kamay o left ring finger ng inyong kasintahan. Mauna po mga lalaki, bigkasin ang buong pangalan ng inyong bride. Binibigay ko at isuot mo ang singsing na ito bilang tanda ng aking pagmamahal at katapatan sa iyo. Isuot niyo po ang singsing sa inyong bride. Mga bride, kayo naman po. Bigkasin ang buong pangalan ng inyong groom.
Kalimutan po ba? Binibigay ko at isuot mo ang singsing na ito bilang tanda ng iyong, ng aking pagmamahal at katapatan sa iyo. Isuot po ang singsing sa inyong groom. Ngayon naman po, para sa inyong exchange of vows, sumunod po kayo sa akin na magkasabay habang magkahawak ang inyong mga kamay. Nawa kami ay maging isang puso, isang kaluluwa, mula sa araw na ito, sa kasiyahan man o sa kalungkutan, sa kahirapan man o sa karangyaan, sa kalusugan man o sa karamdaman, hanggang kami ay paghiwalayin ng kamatayan. Kayo po ay nagsumpaang mamumuhay bilang mag-asawa at nangangakong magmamahalan at magtutulungan sa lahat ng araw ng inyong buhay. Naway ang pag-ibig na ito, kung saan ay pinagbuklod natin ang inyong mga puso, ay huwag magmaliw at bagkus ay lumago at tumibay pa sa paglipas ng panahon. At ako, si Victor Regis N. Sotto, sa kapangyarihang pinagkaloob sa akin ng batas ng Republika ng Pilipinas, ay pinagtitibay ang inyong pag-iisang dibdib. Kayo po ngayon ay ganap ng mag-asawa sa ilalim ng ating batas. Maaari na kayong magpalitan ng halik bilang ganap na mag-asawa. Congratulations and best wishes po sa inyo.
Again, congratulations po sa ating newlyweds. Maraming salamat po, Mayor Vico Sotto. Settle down pa rin po muna tayo dahil tatawagin ko po isa-isa ang ating mga bagong kasal. Also po, kasama po sa harapan ng ating congressman, itong si Angelo po. Ayan, para po sa ating isang photo op. Upo na lang po muna yung mga couples. Okay. And ngayon po, isa-isa ko po kayong tatawagin. Again, congratulations po.
Aalalayan naman po tayo ng ating mga staff from the L C R. Maraming salamat po, Kong and Consi Angelo. Thank you po. Couple number one, congratulations, Mister and Missus De La Cruz.